Santa Claus is coming to town. Kawawa naman si Santa Claus. Magpapasko na, nasa loob pa rin siya. Paano siya makakagala? Oh, hindi siya makakapamigay ng regalo sa mga bata. Malapit na pa man ang Pasko. Paano na, Santa? Hindi na kayo makakalabas dyan. Nakakulong pa rin kayo. Oh. Naku, nakapadlock pa. Nakulong si Santa. Good morning, mga kabayan. Ito ang ating Santa Claus na ating ipipinturahan ng spray. Ayan na po yung pangalawang spray natin, kulay green. Kahapon yung pula. Ayan na. Spray lang po yan. In-spray natin. Ginawa na lang natin ng paraan. Yan. Lalagyan natin ng dyaryo para hindi mahawaan yung kulay niya. Ayan. Una na yung pula. Tapos yung pangatlo naman, itong kulay gold ang ating sprayan ko. Yan na lang ang ating sprayan sa kulay gold. Saka black yun, sapatos. Yan, ano na natin yung ano, yung pula niya. Ayan. Maganda na siya, kabayan. Yun, oh. Oh. Ganda na. Swabe na yung ating Santa Claus. Papatuyuin na lang atin ulit itong kulay green. Tapos spray na naman ulit para kumapal yung kulay niya. Good morning, good morning, mga kabayan. Mga followers ko dyan. Ayan. Ito po ang ating gagawin ngayong umaga. Ito po, ayan. Ito na ang aking ginagawa ngayong umaga. Ayan, ang ganda na ng ating Santa Claus. Sige, bye-bye muna. Abangan nyo sa next update ko. Papatuloy natin pag ano to, pagpapaganda ng ating Santa Claus. Bye-bye. Good morning. Ito na po ang ating Santa Claus. Napakaganda na siya. Ayan na, bagong pintura. Ayun, oh, nakikita nyo. Oh. Ito na ating Santa Claus na malaki. Kasing laki ko na. Oh, kita nyo, laki na Santa Claus. Oh. Oh. Mayroon siyang ditong lagayan ng mga regalo. Oh. Ang laki. Maganda na siya, mga kabayan. Santa Claus is coming to town.